Matino siya.
What's up guys? Panibagong araw at panibagong vlog naman tayo ngayon. At kasama nga na nat- natin si Kaaga.
Yan.
Ayan, nagbabalik kahit di umalis.
Umaga po mga idol.
Ayan. At saka si Kasuyo, ayan o. Napakagwapo. Bakit mo totoo mo mukha?
Ah. Ah. Ayun.
Ayan.
<laughs>
<laughs> Ayan, bali bago tong GoPro ni ano, Kaaga.
Bag Bago yung GoPro natin, nasa pina, pinaset up ko lang kay ano, kay Idol Don T V. Dahil hindi pa ako mara- maalam niyan. First time ko lang gagamit ng GoPro, hindi ko nga alam kung paano kalikutin niya, kung paano mag-set up. Ah, uh, yun, uh, tingnan natin ngayon, masusubukan natin sa mga ibabang isda kung gaano siya katindi at gaano ka-quality.
Ayan, quality. Pakita mo muna yung mukha mo. Yung original mo mukha. Ayan o, ayan.
Ah! <laughs> Ito na mga idol, mga may mga bagong binababang tuna. Ayan oh. Ito yata yung kasamahan nung kanina. O, panibago na naman. Ayos oh, ang lalaki oh. May dalawang malaki. Ayun oh, may malaki oh. Oh, laki. Kaya. Ah. Mga sixtihin. forty. Uy, tinamaan pa. <laughs> Laki oh. Ayan, shout out kay Idol oh. Ang laking tuna. Maliit pa. Mamaya natin puntahan doon. Abangan po natin itong mga huling hakot. Uy. Ba't tumistak? Ayan, sundan natin mga idol kung nagdadala nitong ano, mga tuna. Ano, lalaki oh, tinitimbang na doon. Marami pa idol. Laki oh. Laki. Tatlong malaki. Wow. Ayan, forty-nine point six oh. Okay. Yun. forty-three po. forty-three, kaya isang ano. Ito na yung malaki oh. Ah, forty-nine point six. Ayos.
forty-nine. Laki din. Tapos na yung mga kanina. Oh. forty-three. Laki. Ayan mga idol, isa pang kilo. Ang kilo daw pala ngayon mga idol, ano? Ang kilo daw pala ngayon ay two thirty sa mga yellow pin tuna. Ito na mga nare-ice. Oh. Dami na. Ito yung mga ibinaba. Oh, ito may mga ang balot dito, blue marlin. Ah, ito yung dalawang malaki-laki. Oh. Dito na mga idol, eh. Silipin natin yung mga binaba pang iba dito. Ito naman ang mga mga isda. Sa dami ng dumating ngayon. Ito. Ayan, tuloy-tuloy pa rin ang pagkuha. Mga dumarating. Hirap na si idol, oh. Hirap na. <laughs> Sa bigat baga naman eh. Yeah, ako. Dami, mga dilawan. Oh. Dami. Sa mga maliliit, di pa natin na naitatanong yung kilo mga idol, pero doon sa malalaki ay two thirty na po ang bintahan ngayon. Daming isda dito sa ano, sa Dinahican ngayong araw. Sa mga yellow fin.
Ah, silipin pa natin yung mga ibang padating mga idol. May mga nagdadating yan pa eh. Eto na, dumating na ulit yung kaninang magbababa, yung mga trolley na nagbababa ng malalaki. Yun. Ah, mga mahimahi. Dami talaga ng mga mahimahing nahuhuli ngayon. Wala marang. Bigat. Ami, ang bigat niyan.
Nakabante kasi ako kaya di ako malakas ngayon.
<laughs> Ang bigat niya, ilang kilohan niya. Isang banyera oh. Grabe, kayang-kaya niya lang. Ito pa. Ay, yun pala yung jacket oh. Ayan. Kukuha pa ulit sila doon sa ano, kanilang mother. Marami pa po.
Umpisa pa lang.
Ah, marami pa pong malalaki.
Ah, apat na pirasong malalaki lang yan.
Ah, apat na piraso lang po malalaki. Ayos na din.
Luma naman ang sibad.
Ayun na pong naibaba kanina, yung nauna.
Oh, mayroon pa doon.
Jackpot kung makakarami palang malalaki ngayon, two thirty ang kilo, ano po.
Oh.
Medyo mahal-mahal.
Yung tumaas-taas naman ng konti ang presyo.
Uh, tumas taas, kung kumpara na nakaraan, medyo mababa.
Baba.
Medyo madaming tuna noon eh. Ayan, nag-abang pa po tayo ng mga iba pang ibababa. Nag-aakot pa to pero marami daw po silang maliliit. Yung malalaki na lang pala yung kaninang nauna na apat na ano, uh, yellow pin. Ito mga idol, may bago na naman oh. Yun oh. Ah, mga idol, isa pang kilo. Ah, ang kilo daw pala ngayon mga idol, ano? Ang kilo daw pala ngayon ay two thirty sa mga yellow pin tuna.